Guys, magluluto po tayo ng isda. Bawal daw ang karne ngayon, kaya isda ang ulam ko. Ayan. Ipapaksiw ko po tong isda na binili ko. Lagyan ko na ng bawang, sibuyas, at saka ginger. Ayan. Sigurado, alam na alam nyo na yung mga ingredients or sangkap ng paksiw. Kaya ganito po ako magpaksiw. Papakita ko po sa inyo. Ayan, nilagyan ko na po ng pepper. Tsaka, lalagyan ko ng suka. Ayan, may sili po kami dito. Ayan. Nilagyan ko na rin ng asin. At saka, mantika pala, nilagyan ko ng oil. Ayan, kumukulo na po. Tapos, nilagay ko yung uh, talong at saka okra. Madaling lutuin yung talong nila dito, guys. Kaya, habang kumukulo, eto na guys, luto na itong paksiw na isda. Ayan. Pwede na po tayong kumain. Sabayan niyo po ako. Thank you so much. Please don't forget to like, share, and subscribe my channel, Momshie T V Vlog. God bless everyone!